So kung ano po yung isinubmit namin sa P D E A, kung ano yung aking ibinigay sa N B I, kung ano yung aming ibinigay sa opisina, sa tanggapan ng punong uh, he- hepe ng uh, Philippine National Police, yung drug result uh, ni Bongbong Marcos, yan na lang ho ang aming uh, uh, paninindigan.
Okay, hirit ako ng isa pa, Mase, ano, tungkol dyan sa issue na yan, Attorney Vic.
Go.
Eh kung ah, bigla daw magkaroon, although hindi naman to sinasabi ng Comelec na dapat mangyari dahil wala talaga to sa batas, ano, ah, random at surprise ay ah, willing daw po ba ang inyong principal na sumailalim?
Mm.
These are all speculation meant to uh, debase or uh, may, uh, uh, binabanata nila yung naging resulta nung uh, drug test ni Bongbong Marcos.
Mm. Mm.
The drug test, the standard is there. The, yun ang sinunod namin. In fact, si Bongbong Marcos ang kauna-unahang nag-drug testing. Hindi naman namin alam na aabot sa puntong ganito magiging issue pala dahil nga nagpa-renew siya nung kanyang permit to carry firearm outside of residence.
Okay.
So as early as November ten, meron nang isinagawang uh, test ang uh, P N P Crime Laboratory. Sinigundahan na lang namin ito nung si Bongbong Marcos ay nagpa-test ulit noong isang araw dahil nga para maging inclusive na, hindi lamang ipakita na negative siya sa shabu, hindi lamang negative sa marijuana, kundi pati dito sa mainit na pinag-uusapan na cocaine. So lahat yan, yung tatlong uh, illegal substance na yan, prohibited substance na yan, ay nag-negative uh, ang resulta ni Bongbong Marcos.
Okay.
Para sa amin, eh, nagawa na namin.